Yes po, mga kabarangay, araw po ng Lunes, isang magandang umaga po sa lahat. So, sa mga naghihintay po ng bagong update para po sa usapin na barangay at SK election, muli po ang ating paulit-ulit po na panawagan sa mga napadaan lamang po sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga videos. At paki-like and share na lamang po. Ilang araw na lamang po at magiging ganap na batas na yan. Sa tingin nga po natin ay hindi po yan pakikialaman ng Pangulo. Pag-usapan po natin. Talagang ang nahihirapan po dyan ang COMELEC. Dahil hanggang ngayon po ay talagang <laughs> hindi nila alam kung ano ang gagawin. Matutuloy ba o mapopostpone? Ang akin nga po ay magiging Republic Act na yan. At sana, kung wala na pong kukontra nga, <laughs> eh magiging ganap na batas na yan at matutuloy na yung halalan sa November 2, 2026. Kaya lang po, eh, talagang nag-abiso na itong si Atty. Macalintal na hinihintay lamang na mapirmahan niya ng Pangulo or maging Republic Act na nga after 30 days. Eh talagang kukwestiyonin po niya yan sa Korte Suprema. Pag nangyari nga po yan, nasa Supreme Court na po ang bola kung ano po ang kanyang magiging desisyon. At sa mga nakaantabay po, ang update pa po natin, Supreme Court ruling pa rin po ang nangingibabaw. Nakatakda pa rin po ang halalan sa December 1, 2025. Dahil hindi pa rin po hanggang sa ngayon ganap na batas yung ratified bill po na pinagkaisahan ng Kongreso at ng Senado. Question lamang po natin, mga kabarangay, ay pag umabot po yan sa Korte Suprema ay kung gaano po ba kabilis yung kanilang magiging aksyon. Yan po yung sakasakali na ating hihintayin. Bilang karagdagan po, nagsalita na rin po ang NAMFREL, ano po, or National Movement for Free Election, na sila po ay tutol na mapostpone po ang halalan. At sila din po ay nananawagan sa ating mahal na Pangulo na sana matuloy na nga po itong halalang ito. Bagamat kasasabi lang po natin na talagang hindi na nga po pakikialaman o maaring hindi na po makikialam ang Pangulo dyan. Hahayaan na lamang po na umabot yan sa prescription period na 30 days. Po, bilang isang naging unang membro po ng NAMFREL noong na 1986. Ito po yung halalan na Cory Aquino laban po sa Pangulong Marcos. Yes po, kung hindi po tayo nagkakamali, 1986 po nang isilang ang National Movement for Free Election, 1986, at ako po ay naging membro po ng NAMFREL na proud to be a member. At tandang-tanda ko pa po kung ano po yung slogan ng NAMFREL. Ganito po, "It is better to light a candle than to curse the darkness." Na sa Tagalog po, ang ibig sabihin eh, mas maigi na po yung kahit nakakandila ka lamang o nakalampara na naglalakad sa dilim kaysa sa wala kang kahit anong dala na naglalakad sa dilim. Alam naman po natin na sa dinami-dami po ng tinatrabaho ng Korte Suprema ay yun nga po, kung minsan ay nagiging matagal yung desisyon po sa isang kaso, ano po. So, nasa Korte Suprema na po yan kung yan na po ang kanilang bibigyan ng prioridad. At alam naman po din natin na meron pong ruling yan. Sila mismo ang gumawa niyan, yung Comelec versus Macalintal ruling na sila po ang nagtakda para maganap ang halalan sa December 1, 2025. At kung sakali naman po na magbago po ang isip ni Atty. Macalintal at hindi na po siya magpipetisyon, so pwede na pong magsaya yung mga nakaupo. Bagamat isang taon lamang ang extension, ay pero magiging okay na po na siguro yan dahil at least na-extend naman sila kung sakasakali po, hindi po ba?